Dito tayo guys sa ilog ng Slovenia, between Slovenia and Austria, Europe. So yan, napakalaking ilog nito. So ngayon kasi between thirty degrees Celsius ang temperature, kaya ay, nasaan na yun? So ayan. Kasi meron akong dala-dala eh, kaya so, sobrang init ngayon guys kasi nga alauna ng tanghali. So sobrang mainit. <sighs> Sobrang mainit ang ating panahon. So, yun lang guys kasi uh, I am just sharing you the beautiful nature of Europe. This uh, bridge is between the country of Austria and Slovenia. So, ayan, di ba parang nasa Pilipinas lang tayo, oh. Parang wala lang tayo sa abroad kasi nasa province tayo ng <clears throat> uh, Austria at saka Europe, Austria at saka Slovenia, kaya parang sabi ko nga parang nasa Pilipinas lang tayo. So, yun lang guys, at busog tayo kasi kakakain lang namin. Tapos masarap naman yung pagkain pero ngayong araw na to kasi hindi kami masyadong nagugutom. So ito, ayan. Kasi maaga kaming umalis dahil linggo kasi ngayon. Pag medyo late kaming ano, late kaming cute no, ayan. Alam nyo guys kung anong symbol dito ng, hindi ko alam kung alam yan ng mga ibang Pilipino. Uh, kasi dito sa Europe, pagka ganyan sa tulay, may ganyan na may mga susi. Ibig sabihin yan ay mag-asawa or magjowa. Tapos ngayon, nakasabit dito yung mga susi kasi yan ay uh, jo- magjowa yan or mag-asawa. Tapos pagdating ng mga ilang taon, sabihin na lang natin na ten years or more, babalik sila dito. Tapos pareho silang may susi, pareho yung susi nilang hawak, tapos bubuksan nila yan. So kung sila pa. Ngayon, pag naghiwalay sila, ay di, hindi ko alam kung sino yung uh, magbubukas ng susi na yan. <laughs> Basta't alam nyo guys, yung ang meaning niyan is, uh, so ayan, di ba may mga nanonood din doon, tulay, ayan. Kasi nga tulay, tapos ito naman sa ating right side. So, di ba napakaganda guys. Kasi linggo ngayon, ang mga tao nagbabike, naglalakad-lakad, tapos kakain sila sa restaurant pag nagutom. Kasi guys, yung restaurant doon, no, sa nakikita ninyo doon, yung restaurant doon, yung maraming mga payong dyan. Restaurant yan siya. Pero mara marami silang mga pagkain na merong medyo mamahalin, meron namang mura. So, nasa inyo kung Nagbabudget kayo, so ano yun, nasa, nasa inyo yun. Pag mayaman kayo ay di yung mamahalin yung kakainin ngay-, ninyo. Ngayon, kung talagang mayaman na mayaman kayo, nasa sa inyo na yun kung bibisita kayo dito or hindi. Kasi di ba, yun ang sabi is, so saan kaya natin sabit yung cellphone natin? Kasi gusto ko mag-model-model muna. Alam nyo guys, ako'y isang kagaya lang ninyo din na simple na, kunyari, artista, artistahin lang tayo. Kunyari lang yun guys, di ba? Hello! Sa ating lahat yan. Ayun, model-model muna tayo kasi yan ang ating suot. Diba? Oh. Para lang ma... So, ayan, di ba? Gilid, tapos patagilid tayo. Ayan. <laughs> So, yun na guys. At diretso na tayo kasi mayroong susunod na doon. So, ayan ang tulay na sinasabi ko sa inyo, di ba? So, ayan ang tulay na napakahaba, di ba? Ayan. So, ayan guys. Siguro mga ano yan, nasa forty meters ang haba. Mga ganun. forty meters. So, ayan. Doon tayo dumaan. Ayan. Tinatakpan kasi yung tulay. Ayan. Dito, kaya dito dumadaan yung mga tao. Dito sila nagbabike from Austria. And to the next side of this, uh, bridge is Slovenia. Kasi nga magkakalapit lang naman sila. Kasi yung ilog yan yung kanilang boundary. So noong unang panahon, meron talagang bantay dyan. So hindi ka pwedeng pumunta lang sa isang kabilang tulay. Kasi merong penalty, huhulihin ka nila. So ngayon kasi dahil, uh, member na rin sila ng European Union, so papakita, walang bantay. Pero anytime pwedeng dumating yung mga nagche-check ng passport. So, yun. So, yun lang guys. Thank you so much. At thank you so much for supporting my small channel. Thank you guys. Have a nice day everyone. Bye guys. God bless.